Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama Greek Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon ito, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of special gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mga ginap? So guys, this reading is a journey lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Angel Spirit, please give me information po. There is a Queen of Wands. Confident. So, kailangan lakas mo ang pakiramdam mo, lakas mo ang loob mo dito. Maging matapang ka. No, na humarap sa mga bagay na takot at pangamba mo. Ganon. Kailangan palaban ka dito. And there's something the Ace of Wands. A new project, new plans, new beginning coming in for you. And this is something new, a creative expression na magbibigay something ng new work or new ideas. Additional messages. So there's a Knight of Swords, something in negativity and toxicities around you. May nakita kong spark dito na maaaring ikaw ay pinagtitinginan ng nino man. No? Maraming tao nakatingin sa'yo sa lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo. Maraming taong tinitignan o tinitingala ka na. No? Kumbaga tinitignan ka bilang isang diamond, something like that, na maaaring magbibigay pag-asa sa kanila. No? Na maaaring mabago din ang ikot ng kapalaran at buhay nila. Additional messages. And there's something the Four of Cups, just to reevaluate or analyze. Pag-isipan mabuti yung mga bagay o desisyon mo sa buhay, ha? And of course, some of you guys know, iwasan mo magbigay ng information, lalo-lalo na sa mga tao sa paligid mo. It's a very toxic. Hinahanapan ka ng kahinaan. And because there is something the Hermit card, something spiritual enlightenment. May mga bagay na magliliwanag sa iyo about sa spirituality. Unti-unti mo matutuklasan lahat ng kahalagahan at lahat ng mga bagay na dapat mong malaman.
And of course, guys, there is something that Nine of Pentacles with a blossoming. Maaaring lumago, lumakas ang iyong finances. No, maaaring ito na yung hudyat na para maging masagana na ang pamumuhay mo. Now, let's see what is the Queen of Wands. There is a Seven of Pentacles with a harvest moment. No? Kapag malakas ang loob mo, mas lalo siyang nag-fulfill naturally lahat ng mga bagay-bagay pagdating sa pagkakaperahan. No, mabilis ang daloy niya. No, kasi, kumbaga, hindi ka nagpo-focus with the negative sides. No, nagpo-focus ka with the brighter side of situation. And there's a Lovers, no? Some of you guys, no, magkakaroon ka ng mga bagong idea ng partner mo, ng jowa mo, ng asawa mo. No, magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano sa buhay. And the Eight of Swords represent with a chariot with an action and movement. Na magkakaroon ng changes sa inyo. Some of you may lilipat ng bahay, maglilipat ng locations, no, maglilipat ng trabaho. No, kumbaga magti-take ka na ng action for this na, kumbaga, unti-unti mo na tinatanggal yung negativity sa paligid mo. And of course, this is something the Justice card. Don't you worry, karma is waving. No, pag-isipan mo mabuti yung mga bagay, kilos at galaw. There's something a good karma coming in for you. Ano man yung mga bagay na gagawin mo, alam mo magiging malaking impact sa'yo. A consequences. So kaya kailangan maging aware ka, ha? What is the Hermit card? Represent the Strength card with a confident, self-esteem. So kailangan no, malakas ang loob mo, walang pag-alinlangan, no? Hayaan mo ang ating Panginoon ang magbigay ng hudyat na para maisakatuparan ito. No? Gawin mo sentro ang ating Panginoon sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. Huwag ka matatakot. Huwag ka mangangambang matalo dahil ipapanalo ka ng ating Panginoon. There's a Nine of Pentacles to represent with the King of Swords. Just being wise. No? Maging matalino ka sa pagdidesisyon, sa mga gagawin mo, no? Putulin mo yung mga bagay na makakasira sa mga plano mo. No? Lalo-lalo sa pag-unlad mo. What is the Queen of Wands? Because the Seven of Pentacles represent with the Ten of Wands. No? Makakalaya ka na from this burden. No? Kumbaga, unti-unti na magtutuloy-tuloy yung magagandang kapalaran sa'yo, matatapos ay obligasyon, responsibilidad. No? Yung mga hinuhulugan mo, maaaring matapos na, yung mga utang mo, maaaring mabayaran mo na. The Ace of Wands requires the Lovers. Represent what? There's an eight of something moving forward. Makaka-move on ka talaga dito. Makakawala ka na from toxic situation. No? Some of you guys, makakalipat talaga kayo ng bahay ng person mo, ng asawa mo, ng jowa mo, na maaaring makakalipat na kayo ng tahanan, or maaaring magkaroon kayo ng higher level commitment dito. Maaaring kasal kayo, ganoon. And this is something na High Priestess, makikilala mo na kung sino totoong kalaban mo, matatarget mo na talaga siya. Ah, ikaw pala to ha, sige, ganoon. Kumbaga malalaman mo na siya na talaga yung pinakapunot dulo ng eksena, kung bakit nagkakaroon ng mga problema sa buhay mo. No, siya pala yung evil eye. No? Kumbaga maglagay ka ng salamin na nagre-reflect sa kanila. No, ganon. What is the Four of Cups? Because the Justice card.
Reference with the Magician. So, something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na matutupad. Pangarap at mga kahilingan. No, maaaring mamanifest mo na to. There's something infinite na magre-represent something everlasting promises. And this is something that's Seven of Swords. Mag-ingat ka with the sneakiness. No, maraming taong sumusubaybay, maraming taong kumukuha ng impormasyon. Lakasan mo ang loob mo, tapangan mo. Makikilala mo to, no? Kumbaga, inaano lang nito na parang sisiraan ka nito tapos titignan kung magpapa-apekto ka. Kaya kailangan maging kalmado. Huwag kang magpapadistract. What is the Nine of Pentacles and of course the King of Swords? <coughs> There's a Six of Cups. No? Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo, lalo-lalo yung kaibigan. No? Pumili ka lang ng mga taong kakaibiganin mo, yung taong mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Some of them, some very toxic and negative, no? So let's see what is the Queen of Wands, and of course the Seven of Pentacles, and of course the Ten of Wands. For the outcome, reference with the Eight of Wands, something in past communication, and fast movements of something trouble, guys. Magkakaroon ka talaga ng trouble and success dito. Now, there's a something angel's number with the 888, with the karma, and of course, there's something in abundance. No, 888 represents something potential for abundance. No, magiging maganda ng kapalaran sa'yo. Ang 888 talaga kapag lumabas siya sa baraha, ibig sabihin pera. What is Ace of Wands and of course the Lovers in the Eight of Cups? Represent with the Six of Wands for victory is yours. Na magtatagumpay ka, may mga bagay na magsisilbing kaliwanagan sa buhay mo, no, sa sitwasyon mo. And there's a Five of Swords with a self-sabotage. Mag-ingat ka, no, sa bawat kilos at galaw mo. Lahat ng mga bagay na gagawin mo baka mag-reflect sa'yo. No? Or maaaring kumbaga yung bawat actions mo, decisions mo, maaaring magamit against sa'yo. Kaya kailangan mag-ingat ka. Mag-ingat ka sa mga bawat kilos at galaw. No? Kumbaga, tutukan mo kung ano ba talaga intention mo or target mo. What is additional messages? No, for the Four of Cups, the Magician and the Justice card. Represent with the Five of Wands. So, see, may mga competitors ka dyan. Marami ka kakompetensya dyan, pag-isipan mo mabuti, ha? Huwag ka tumatanggap ng kahit anong impormasyon, dinidistract ka nila. No? Huwag ka magpapalinlang. Let's see what is additional messages. Represent with the Devil card, sabi ko na. No, this is something in hidden intention. There is something cheating lying on you. Ibig sabihin nito, lahat ng mga bagay na ginagawa nila, hinahanapan ka lang ng eksena para madistract ka. No, is something in hidden intention. Huwag mo hayaan na makapunto sila. No, hayaan mo sila maglagay ka ng salamin, no, na magre-reflect to with something bounce back. No, sa pintuan nyo, maglagay ka ng salamin, magre-reflect sa kanila. Or sa tindahan nyo. Or evil eye. Now, what is additional messages?
What is additional messages with the Nine of Pentacles because the King of Swords, because the Six of Cups? There's a star card for healing and recovery. No, makaka-recover ka na at mga pangarap mo maaaring matupad mo na. Kailangan mo pakawalan yung mga nangyari sa nakaraan. Isa yan sa magbibigay balakid sa'yo kaya hindi ka makapag-proceed for another level. No, yan yung kailangan putulin. No, yung mga negative na nangyari from the past. What is additional messages tayo? Pagdating sa finances and career. There's a the World card. Some of you guys makakapag-travel talaga. Na makakaalis ka talaga. Makukuha mo talaga itong opportunity na to sa international. Makakapasa ka talaga. And this is something the judgment for a wake-up call. Mag-pay attention ka lang sa lahat ng ginagawa mo. Subaybayan mo, pakiramdaman mo. This is something the Ace of Cups, so something in new love. No, dito rin papasok ang bagong pag-ibig. No, titignan kung ano ba talaga yung target mo sa buhay mo, sa target intention mo. Ano ba talaga yung priorities mo? And there's a King of Pentacles, maging secure ka sa pangarap mo, maging secure ka sa lahat ng gagawin mo. No, lalo-lalo na sa pinaghirapan mo, sa trabaho mo, there's a Knight of Swords with the success driven. Magtatagumpay ka, magiging mabilis ang eksena na dito. No, kaya kailangan mag-ingat ka. There's a Ten of Swords with the sabotage. There's a betrayal. Mag-ingat ka sa mga tao pagkakatiwala mo dahil may taong tatraydor sa'yo. Kasi there's a something judgment with a warning. No, itong Ace of Cups, something a lesson. No, pagdating sa pag-ibig dito, maaaring, kumbaga siya yung gagawa ng paraan para traidorin ka. No, binibetray ka dito at the end of the time. Maging secure ka sa pangarap mo. There's a Nine of Wands, no? There's a something, guys, with a perseverance. Magtiyaga ka sa lahat ng plano, pangarap mo. And there's a Four of Pentacles for saving money, protection, and pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, ibig sabihin dito, kung may asawa ka na may lalandi sa'yo, mag-ingat ka. No, some of you guys, kung may karelasyon ka, magstay ka na for that. Kung wala kang karelasyon, good. No? Pwede mong tanggapin yan. Pero mag-ingat ka lang kasi may tao or kaibigan ka dito na susulutin or tatraydorin ka. No, there's something, guys, with an additional messages. And there's an effort, maging mature ka being grounded pagdating sa love life, no? Hindi ka dapat nagpapadala ng tensyon. Maging kalmado, maging balanse, maging mautak ka, maging matalino, lalo-lalo na sa behavior mo. There's a Three of Wands, there's a waiting for a ship. Kung naghihintay ka ng taong uuwi, no, maaaring magkikita na kayo, magkakasama na kayo. No, or maaaring pupunta ka na doon, international. And there's a Page of Wands, may magandang balita din pagdating sa relasyon. There's a something, a phone call, messages ka matatanggap.
And of course, guys, there's something that card with the transformation. Malaki din pagbabago na magaganap sa inyong relasyon. No? Magkakaroon dito ng higher level of commitment. Some of you guys, matatapos na kung sino talaga hindi totoo. No? Kung itong tao na to hindi totoo sa intention nila, no? Alisin at sisirain yan ng ating Poong Maykapal, no? Kasi hindi niya hayaan na makasama mo to sa pangmatagalan kung sisira din naman to ng buhay na pinunla mo, na pinundar mo. What is additional messages about sa kalusugan mo? And there's a Six of Swords with the transition. No, magiging maganda na ang kalusugan mo. There's a development. No, magiging maganda na at gagaling ka na sa iyong karamdaman. No, parang may mga bagay na matatanggal ng tinik dyan sa paligid mo, sa sarili mo. And of course, there's something sa Seven of Cups, confusion. No, some of you, magulo ka, magulo yung utak mo. Marami tumatakbo sa isip mo, hindi mo alam kung paano mo ito pagdidesisyonan. And there's a Queen of Cups by emotional healing. Magiging kalmado ka na ngayon. No, na, maaaring nagkakaroon ka ng anxieties, no? Doon ka talaga tinatarget ng tao na to. No, ginagawa ka talaga ng pampamalas, no? At ang talagang tinatarget niya yung kalusugan mo. Para mawala ka sa focus. And there's something that Two of Wands, no? Ibig sabihin nito, choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No? Piliin mo yung mga tao, timbangin mo. Ibig sabihin dito, kailangan na tingnan mo kung ano ba talaga yung problema, physical, mental, or emotional, or either something na basic, either spiritual problem. No? Spiritual and of course, medical lang ang nakikita ko because may problema ka dito na yun yung kailangan mo liwanagin. And this is something the page of tama ang hinala mo. There's something intuition. Tina-target ka with a depression, tina-target ka with an intuition. Sa utak ka tinatarget. Kasi doon ka magiging mahina or baka yun yung kahinaan mo. So let's see what is additional messages for overall outcome. For overall outcome, guys, there's a King of Cups for devoted to for the person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Now, there's an ancestor guides. There's a Knight of Swords, I told you. There's an anxiety, sleepless nights. Hindi ka makatulog. Some of you may obsession dito ako nakita. Malakas tama sa ito ng ex mo. And there's a Two of Cups with a partnership. No? Mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. Dahil may malaking pera din na papasok dito, ha? May malaking pera involved na magdadala sa ito ng something na katahimikan, kaayusan. Ano kasi kailangan mo rin ng pahinga, ha? Nandun ka na sa pag-earn ng pera, kailangan mo rin pahinga sa sarili mo. Baka mag-over fatigue ka. And there's a Queen of Swords, oh. Clear mo yung boundaries mo. Linisin mo yung mga bagay na hindi makakatulong for you.
Lalo-lalo na yung toxic environment. And there's a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka na pang matagalang sitwasyon o pang matagalang financial security. And there's a Wheel of Fortune with a good luck and destiny is yours. Magiging talaga magandang kapalaran mo dito sa lahat ng aspeto. Sinasabi lang sa'yo dito na gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo o yung gawin mo yung mga bagay na alam mong importante sa buhay mo. Alisin mo yung mga bagay na makakapagpagulo sa'yo. No, there's the King of Wands. So see, titingnan mo lagi yung bigger picture. Yung magiging kahihinatnan, yung plano mo, pangarap mo, look at the bigger picture of yourself. No, 5 years and 10 years from now, asan ka na sa situation? No, there's something will be a changes ba? Or a transformation or development? Or either there's something destruction. Ano yung mga bagay na mangyayari sa'yo? Kaya kailangan mo pakakatandaan yung bawat kilos at galaw mo. Merong mga taong hindi natutuwa sa success na tinatamasa mo. Kaya kailangan maging aware ka, maging secure ka. Sa totoo lang, maging private muna yung buhay mo. Huwag ka nag-share ng kahit anong impormasyon na lalo-lalo na sa pag-earn ng pera. No? Maraming tuso, maraming tukso, maraming mga bagay na handa kang sirain. No? Para lang mawala ka dyan sa position mo. So guys, once again, this is special gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos of videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!